Hi guys! Alam niyo ba to? Kung ano yan? Suso o snail? Kalang dumidikit yan, oh. You know. Hindi siya nahuhulog. Kaya na mabait siya, kaya hindi na nga gagat. Okay. Alam niyo ba to? Kung ano yan, pag Japanese shell? Kaya gumaga, kaya gumagapang siya. Kaya, ayan na. Nasasaya siya. Kaya nilalagay sa kamay to. Kaya maganda na siya. Kaya, kaya lumalaki na siya. Malapit na siya man, mala, malapit na siya so, malalaki. You know, you know, you know. Kung ano yan, yung snail dadaan yan dito. Tas, pupunta yan dito sa leeg. Dito. Kaya na naman pupunta yan dito. Yun. Mm, maganda na to. Yung, yung, yung kesa sa may maliit sa may malaki. Bye-bye.